Okay mga boss, andito tayo uli. Pacita two, Phase two C. Yan, San Pedro Laguna. Dito ulit tayo kay ano, Titiyakegarage. Ito, may nagbabalik. Yung kotse nagbabalik. Okay boss, game na!
Oo, ito, ah, bumalik sa atin, ah, buyback po natin, gawa ng yung kumuha sa atin dati, eh, kailangan niya ah, for emergency daw. Kaya binuyback po natin kanina yung Toyota small body natin, naka four E F E na engine, indicated naman sa papel. Saka yan, original pa rin na ano, na T E thirty-seven na uh, volts ray. Ayan, madumi lang. Ah, himasin lang po natin konti para bumalik sa dati niyang casing talaga. Ayan, pasilip natin ang loob sa kanila para ano.
Para sa mga hindi pa nakakita nito, kung hindi nyo pa nakikita, ayan ang loob niya. O, upuan niya, ang ganda.
Tapos naka free flow muffler.
Ayan.
J D M bumper na rin.
Yun.
Ah, J D M taillight saka garnish.
Uh-huh.
Ang pinaka-issue lang nito, kung masilan kayo talaga, pintura. Saka expire na dalawang taon.
Okay.
Magdadalawang taon pala. Ayan, lata naman buo. Tignan naman natin makina nito.
Mm.
Sa mga di pa nakakita talaga. Ito, naka-wagon face. Three-liner. Okay naman. J D M bumper. Naka four E F E.
Walang tagas ha.
Hmm, dumi lang.
Mm.
Sobrang.
Walang tagas pero may dumi. Okay, start.
Ate, naka-ano na pala to? Central lock saka alarm.
Yan ha. Hindi po yan nakarekta. Automatic po yung pan yan. Tapos alternator, oh, bago. Battery, bago din. Itong ano niya, yung cover.
Parang ano, ewan ko kung anong tawag sa, oh,
Naka-hydro dip. Oh, hydro dip yan. Bagong ano to ha, bagong change oil. Walang katalsik-talsik, walang usok. Ito, oh.
uh, may bula o presyo.
Mm, nakakulant. Ayan ha, wala yung bula. Tahimik ng makina. Ayan ha, oh, hindi pa naikot. Malamig pa yung makina. Oh.
Yun, ang malaking tanong, magkano?
Magkano ang presyo?
Ang presyo naman nito ay ano, dating binebenta po namin ng eighty-five, binaba po natin ng seventy-five. Ah, pinakamaganda dito, ah, dala na lang po kayo ng sarili ng mekaniko talaga. Kasi unang-una, yung kotse, second hand. Saka bago namin bitawan yung kotse, inaayos pa namin. Eh, halimbawa, nakuha nyo at wala kayong mekaniko, hindi kasi natin alam yung darating na masisira pa. Kaya pinakamaganda, ah, dala kayo ng mekaniko talaga.
Oo.
Kasi yung iba kasing nag-vlog, ayaw nila ng mekaniko. Sa amin kasi, mas gusto namin yung may dala kayong mekaniko.
Oo. Oo, para ano, transparent.
Para transparent.
Oo. Okay.
Malamig din po aircon yan.
Yung aircon, malamig. At gumagana ang stereo. Ayan, ang stereo niya. Aircon, malamig. Okay.
Next.
Next tayo, sa loob. Okay, dito naman tayo. Lancer.
Yun. Oh, ito. Ito naman, Lancer. Lancer na mataas na modelo. Itlog to na Lancer. Pero naka all power siya. Kaya kagandahan niya, kakapal ng guma. Naka mags fifteen.
Oh, wala lang siyang center cap.
Mm-hmm.
Pero mag siya, no? Ganda, oh. Pati kulay.
Makinis.
Pati kulay, ang ganda. Pearl white, eh, oh.
Ah, ano, ah, oh, per white kung tawagin nila. Pati bubong. Yan oh, ginawa nila ibo-ibo, nilagyan ng spoiler.
Oh, eto likod.
Naka free flow muffler. Yung may tatak talaga, tingnan mo. High power, meron.
Ah, may tatak. Kala ko Shopee lang to, eh.
Hindi. <laughs>
Shopee, ano eh, Shopee Racing, eh. Yan. Okay naman dyan, no? Wala. Makinis dito sa part, part na to, no?
Wala, makinis. Kita mo naman loob. Naka-ceiling na rin.
All power, no? Ayun, no? Pati likod.
Power na siya.
Kala ko harap lang. Lahat pala. O ano, maganda. Tapos, ayun, no? May speaker doon sa likod. Nagana lahat yung bintana ba niyan?
Isa lang ang hindi, yung doon. Pero ito, ito, yun, gumagana na.
Okay, sige. Engine bay naman tayo.
Naka ano, naka-smoke headlight.
Oh, ganda, no? Bagay na bagay, eh.
Sabi na bagay.
Oh, yun nyo, oh. Kung gaano ka-forma yan, no? Oh.
Pogi.
Diba?
Ito lang pinaka-issue nito pala. Parang naisabi nila yung chin. Chin lang naman.
Yung chin.
Mm-hmm. Pinaka-chin. Ayan, madumi pa.
Yun, oh. Grabe, power steering pala to.
Naka all power, power steering, power window, power side mirror, pero di nagana.
Ayun lang.
Yun lang.
Carb type lang po siya na all power.
Oo, card type.
Hindi pa po siya E F I.
Oo, ito eh, hindi siya converted.
Ah, original.
Talagang nilabas sa market nito, naka power steering.
Ang ganda nung ano niya, yung cap niya, oh, may ano, may gauge.
May temperature.
Oo, oh, ayun. Start natin.
Ah. Ito natin. Hindi pati aircon yan. Gawa ng pinagawa ko kasi aircon yan. Nakalaminated na condenser. Nakalaminated na evaporator. Tapos bago din compressor, five oh seven. Hmm.
Kamusta yung ano, dipstick niya? Hugutin natin. May talsik ba?
Wala. Hmm.
Ah, tumatalsik yan. Ayawan na yan pag tumatalsik yan. Oh, walang talsik. Tuyong-tuyo. Wala ring usok.
Naka-automatic yan na radiator fan.
Automatic ba?
Oo, oh, hindi siya rekta.
Ba't binuksan mo ba yung aircon?
Binuksan ko aircon.
Kaya pala eh.
Diba? Tagal natin.
Sige nga, sara mo nga para makita natin. Ay, oo nga no.
Automatic.
O, ayan ha. Automatic fan, hindi rekta.
Tingnan naman natin ito.
O, ayan, sige nga.
Ganda lang ng daloy.
Oo. Anong issue nito?
Ang issue nito, expert ng dalawang taon. Saka, ano, sa pitana, doon.
Okay, yun ang issue niya.
Yun lang.
Expired ng two years, tsaka yung isang isang bintana hindi na baba.
Pero pintura, makinis na. Oh, pero ito,
Pakita natin. Ayan, oh.
nagana.
Nagana. Saan pa yung nagana?
Hmm, pati yun doon, nagana.
Ito, nagana to. Dito, hindi nagana dito.
Ito lang ang hindi nagana ito.
Dito, dito. Pag dito mo i-control.
Wala, wala. Doon lang.
Doon, okay. Yung, yun ang di nagana, yung nandoon.
Oo, yun lang.
Ito.
Nagana.
O, dyan. Sige nga. Ah, yun. Kailangan ng ano, lifeline.
Oo.
Call a friend.
Wala, pre.
Pero gumagana. Ayan, oh, di ba?
Gana.
Pero ito, di ba, eh, ano lang to?
Manual dapat. Ang window.
Oh, convert, kinonvert, no?
Oo. Kinonvert na yung ano, pero original power.
Ang original sa kanya, yon, ang power steering ang original.
Presyo naman nito. Ah, ay may bayabas oh.
Yun, oh, napasa.
<laughs> Napasama yung bayabas.
Napasama pa. Oh, presyo.
Oh, ang presyo naman nito, seventy-five.
seventy-five K.
Mm-hmm.
May bawas pa ba yun?
Meron. Bawasan na lang natin pagdating na lang nila dito.
Oh, okay. Huwag na natin sabihin kung magkano, bahala na silang tumawad.
Oo, bahala nila. Basta puntahan nila. Kasi siya naman sila mga unit dito.
Oo. seventy-five K, ah.
Oo.
Doon tayo sa pangatlo, sa, sa blue.
Next. Tara.
Hindi pa na-upload, may buyer na.
Yun.
Ibang klase talaga dito sa Titiyake Garage.
Ah. May magwo-walk-in daw ngayon para doon.
Nagbibideo pa lang, naamoy na ng buyer. Ibang klase. Okay, dito tayo.
Oo. Una na una naman pati bubong oh.
Mm. Ano naman to? Anong year model to?
Ah, ninety-three.
ninety-three model na Lancer E L.
Oo, L S lang din.
Itlog. Okay. Pa
Power steering, power window rin ng nandito sa driver side.
kinonvert na rin. Ayun, oh.
Yan naman ang loob niya.
Oh, yan. Maganda loob, oh.
Ganda ng loob. Saka ang kagandahan nito, rehistrado.
Yan, oh.
Rehistrado.
Mm.
Oh, tapos, halimbawa.
Up, dito tayo sa likod. Pakita ko muna to.
Sige, pakita mo muna.
Yun, oh. Naka-seat cover ka. Leather. Mm, yan, ha.
Pakita mo pati likod.
Napakaganda.
Oh, ibo na naman.
Oh, likod. Yun, oh.
Naka-ibo, naka-wings na naman. Tapos, isa pa nito, naka-pre-flow muffler na naman.
Oh, yun, oh. Okay.
Open.
Makina. Pakita natin habang maliwanag pa. Nag, nagbabadya na eh.
Tapos ito, halimbawa, pumunta ka ng mall. Naiwanan mo susi. Tanggalin mo nobela para hindi nila manakaw.
Ay, putang na hanip pa.
<laughs> Yun, oh.
Ang lupit na na.
Pwede mong dalhin yung nobela.
Pwede mo dalhin sa Tom's World yan eh.
Pwede. Oo, di ba may sakayan doon ng mga bata?
Di ba? Mag Oo.
Pwede mong gamitin to doon.
Dali mo ngayon sa Tom's World. Oo, di ba?
Oo.
Paano yun sabihin mo? Paano yun? Baka pwedeng kalahati na lang babayad sa token.
Pwede.
Kasi dala, akin yung manibela eh.
<laughs> Oo. May dala ka sarili mo nobela.
<laughs> Oo, di ba?
Di ba?
O, game.
Ayan. O, tignan naman natin makina.
Okay, sige. Mga gulong nito, makapal.
Alpa. Oh.
Yan, oh.
Yun, oh.
Okay, sige. Pakita natin. Lahat, no? Lahat.
Lahat.
Oo.
Ito, ginagamit ko nga.
Yan.
Gawa na, napakatipid sa gasolina.
Power steering rin pala.
Power steering.
Ibang klase naman yan. Oh, power.
Kaya napakatipid sa gasolina, naka four K na carb bago.
Naka Bert, galing ah.
Ang galing. Scientist yung may-ari kasi nito dati. Ang galing.
Tignan nga natin kung anong tunog ng four K na yan na nakakabit sa ano, Lancer.
Oo. Natin. Start natin.
Mm. Yung four K po kasi sa Toyota yan.
Oo.
Oh, tingnan natin kung ano.
Kaya ang matulin to, pre. Alam mo kung bakit?
Bakit?
Nakapag Toyota.
Oo.
Tapos tingnan mo yung takip. T R D pan Toyota din.
Oh, saan tindi.
<laughs>
Ito, rekta. Rekta pan ba?
Karekta pa.
Okay, nakare- ito pa nakarekta po ito. Oh, kamusta yung radiator? Silipin natin. Ayan, oh. Oh, walang bula yan, ha?
Kainit-init. Dito naman.
Ah, yun, lipstick. Oh, wala rin, tuyong-tuyo.
Oh, bago yung ano. Ang tawag yan?
Yung ulit.
Filter ba yan?
Oo, ito, bagong palit, oh, no? Ano bang brand nakalagay? Ay, hindi siya si Mota, no?
Hindi si Mota.
Oh, okay, makina nito, ha? Kamusta yung pangilalim?
Ayaw, wala naman takalampag to.
Oh, walang kalampag. Oh, aircon, kamusta?
Ah, napakalamig na air. Bagay sa mga babae, kulay pink.
Mm-hmm.
Nakakulay pink na shift knob.
Oo, ayos. Balik mo muna yung ano, baka mabash tayo.
Alin?
Ibalik mo yung manibela.
Ay, oo nga. Pa paano ba?
Sasabihin nila, sasabihin nila,
Balik natin.
paano ba ibalik yan? Ayun, oh, sinalpak lang.
Yun. Salpak lang, napakalambot oh.
Tapos, alisin mo uli. Oh, talagang quick release, di ba?
Oo.
Okay, balik uli. Okay. Stereo na gana, ha?
Nagana oh.
Mm-hmm.
Nagana yan. Tapos yung ilaw oh.
Hindi lang pala siya power, ano, power windows. Hindi siya power windows.
Power window. Tingnan mo yan, no? Pipindutin ko dito.
Oh? Ito lang ang power niya, itong driver.
Ito lang, oo, yan lang. Kasi siya lang daw sumasakay dito, kaya ito niya.
Ah, kaya naman pala. Ito po, ah, ang power windows lang, ito pong driver side.
Ito, driver side.
Yung pong tatlong windows, hindi po yan, ano, power. Okay.
Saka tingnan mo pare, naka-blue din yung gate. Lahat ng gates gumagana.
Oh, gana pala lahat eh.
Gana.
Gagamitin na lang to.
Ito lang ang pinaka-issue nito. Gagamitin nyo na lang. May konting pulutong. Ito lang, maliit lang. Yan lang. Wala na. Pero may babae.
Oh, yung tinto.
Pre.
Nilag nilagay, ikaw na naman may gawa siguro nito eh. Nilagyan mo na naman ng ganito eh. Tinted.
Oo, nakatin. Oo, nagana pati yung mga ilaw.
Yung gilid-gilid.
Hmm. Oh, ang presyo naman nito, ano? seventy.
seventy K.
seventy K.
O, ganun ulit. Negotiable.
Oo, negotiable.
Basta pumunta dito.
Oo, pumunta.
At syempre dapat nakapollow sa
Sa Titiyake Garage, saka The Amazing Agent.
John.
Kailangan nakapalo palagi.
Mm, para maka-discount.
Discount. Yun, next tayo, next.
Last na. Last tayo. Ito. Oh. Kulay pula na Toyota Corolla X L. Anong, anong year model?
Ang year model nito, ninety-three yata to. Ay, ninety-five. nineteen ninety-five.
Pakita natin yung likod muna.
Yan o, nakapanggela ay nakarnis sa katelay.
Ayan, oh. Kinis, oh.
Kinis.
Kamusta yung mga goma? Makapal pa?
Makakapal. Mm.
Oh, di ba? Pwede pa. Ayos. Makinis yung mags rin, eh. Oh.
Kinis. Yan o, lata naman. Wala namang kahoy kasi nito.
Baka may karton daw, eh. Meron nagko-comment na pilosopo na tulig.
Ano?
Di ba sabi ko, lata. Lata yan, lata.
Oo, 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 kasi wala namang kahoy nito.
Oo.
Ah.
Ba't meron bang plastic na lumabas niyan?
Ah.
Hindi nila naintindihan. Pag sinabi kasi pong lata, ibig sabihin po nun, manipis o wala pang masilya.
Ah.
Kaya sinabing, ibig sabihin, lata pa.
Yun.
Pag kinatok mo, lata ay madidinig mo, hindi tunog.
Oo.
Bato, tunog kahoy, o kung ano. Oh.
Tunog Nara.
Oo, yun.
Matibay yun, pre.
Mm.
Nara yun eh.
Mas matibay yun.
<laughs> Uh.
Ayan o, papakinggan nyo. Ayan o. Yan, tunog lata.
Oo.
Kaya pag kaya sinabing lata, o, naintindihan nyo na, mga tulig.
Yun, oo.
<laughs> Puro kayo tulig eh. Comment kayo ng comment eh.
Oo. Minsan kasi napakaraming basher kasi pare. Katulad nun, binebenta natin nineties. Sabi nila, bulok na daw yung binebenta natin, nababasa ko sa comment.
Oo nga eh.
Eh, hindi nila alam, yung ibang buyer kasi hindi nila kayang bumili ng bago.
Oo.
Kaya nila, yun lang kasi ang kaya sa bulsa nila eh, yung binebenta natin eh. Oh, katulad niyan, maraming gustong magkakotse.
Oo.
Ang budget nila ganito, fifty thousand pababa, fifty thousand pataas. Kaya nga, ginagawa natin to para makatulong sa kanila.
Oo.
Oo, hindi para kumita lang. Nakakatulong din tayo.
Siyempre, kasama yung kita, di ba?
Oo.
Pero, bukod doon, may kotse ka na. Pagpunta mo dito, may libre ka pang malunggay. Ayan oh, malunggay.
Meron pa sili.
Tapos, bukod doon, may libre ka pang sili. Oh, ganun katindi dito sa Titiyake Garage. Ayan po yung sili. Oh. Pagpunta nyo, baka hinog, hinog na. Pwede kayong, ano, mamitas ng sili.
Mamitas. Oo, pwedeng pwede.
Ano, ayan oh, siling demonyo raw po ito. Oh.
Ah.
May malunggay ka na, may sili ka pa, may kotse ka pa.
May kalamansi pa.
May kalamansi pa?
Ayun, oh.
May bunga na.
Meron, tignan mo, lapitan mo.
Oh, pwede ka pa rin mamitas ng kalamansi dito.
Yun, oh.
Asan ang mga bunga-bunga?
Siyempre, oh. Oh, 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 oh.
Oh, may kalamansi. Oh, ang dami.
Tiyanin ko yan. Dalawa yan. Ayun pa isa.
Oh, ang daming kalamansi. Tapos, may bayabas pa.
Oh, meron.
Oh, mamili ka dyan, mamitas ka kung anong gusto mo.
May ibon.
Yung ibon, hindi po libre yan. Kung gusto niyo po, bayaran nyo. Baka ibenta.
Ah, ayun. Ah, tingnan naman natin ang loob nito.
Okay.
Naka-leather seat eh. Buong buo mga sidings. Pwede ka pa matulog, pre. Kasi may unan na. Libre na yan.
Oh, may libreng unan.
Oo.
Ang laki, oh.
<laughs>
Ang laki ng unan, ah. Wala, wala, hindi naman amoy laway ito, pre.
Hindi naman.
Hindi naman.
Bibili ka sa McDo, Jollibee. May lagayan ka na soft drinks.
Ayun.
Dalawa.
Oh, yus ah.
Oo.
Ang dami.
Dami.
Anong dalawa? Ano kayo? Ilan kayo dito? Apat kayo. Di lahat kayo may lagayan.
May lagayan.
Oh.
Oh.
Et.
Pakita naman natin pati engine bay nito.
Okay, sige.
Lahat ng bintana niya gumagana. Tapos ang kagandahan nito, rehistrado na naman.
Registered siya hanggang June twenty twenty-five.
June twenty twenty.
Mm. Oh, Motolite nga lang to. Maganda to. Motolite Gold ang battery.
Gold. Nakaturo radiator na rin.
Oh, bago ng radiator niya, oh.
Hmm, bago. Start.
Baka, baka may tagas yan.
Yan.
Wala.
Wala.
Oh, walang tagas. Oh, syempre, i-start na natin.
Oh. Oh, dito ka.
Kasi madilim na.
Halika dito.
Madilim na eh.
Ito, umi-start to kahit walang susi.
Asan yung susi mo?
Ito susi natin.
Sige nga, pakita natin.
Oh, pakita natin. Push button.
Oh, chanip. Modelo.
Ginawang ano, parang modelo.
Oo.
Yun lang. Biglang ayaw umistart.
Kasi, tatlong beses mo na kasi ni-start kanina yan, kaya ganyan.
Umistart na wala, <laughs> nahiya. Nahiya. Kasi scientist din yung may-ari nito.
Intindi, no?
Ginawa niyang push button.
Mm.
Tapos ang kaganda nito, nakatudin na rin, pare. Ito.
Ay, oo nga, no?
Oo, oo, oo. Pag pindot mo nito, touchscreen up, maangat, D V D.
Touchscreen ba? Oh, sumasara. Pumapasok yun sa loob eh, di ba?
Oo, pumapasok sa loob.
Ay, hindi siya napasok?
Hindi. Ano siya? Lalagyan mo ng C D doon.
Ah, okay. Pag minukus, pag, pag umangat siya ng ganon, pas, pas, papasak mo yung C D.
Oo. Oo.
Meron kasi niyan yung napasok sa loob eh. Sumusuksok eh.
Ah, ayan oh, napakalambot ng steering wheel.
Mm-hmm.
Kala mo power steering.
Oo nga, no?
Lambot. Wala susi yan ha. Pakita mo, wala susi.
Oh, wala susi.
Umandar.
Oo nga, no? Oh, wala susi. Alam niyo aircon ah. May aircon pala to eh.
Oo, meron. Meron.
Mga ilaw, busina, pakita nga natin sa kanila.
Oo, busina meron din. Oo.
Oh, ganda. Ilaw nga, pre. Ilaw nga, pre.
Kailangan natin.
Hmm, ilaw nga. High and low. Oh.
Yun oh.
L E D.
Naka-L E D na pala to.
Oh.
Yun oh. Oh, oh.
Oh, ha? Hazard, signal light. Dito ako sa harap para makita. Hazard. Oh, signal, signal. Oh, kabila. Okay, nagana sa likod. Doon tayo sa likod para makita niya.
Kita.
Okay, kabila. Hazard nga, pre. Ah, uh, yung ano, tawag dito.
Light.
Taillight, taillight. Preno nga, apak sa preno. Bitaw. Yun. Positive. Kamusta naman yung tambucho? Hindi ba umusok?
Stock. Kaganda niya, di siya maingay.
Ayan, oh.
Nagtutubig pa.
Tuyo po yan, ha. Powder po yan, hindi po langis.
Powder.
Makikita niyo pong may problema yung makina kapag hawak niyo sa tambucho pa lang, may langis. Ito pa, wala.
Ah, ito, pakita mo muna ang makina natin. Ayan eh.
May talsik ba? May talsik?
Walang paltik yan. Oh.
O, wala, ha? Tuyo. Pakita natin, radiator. Bumubula ba?
Wala.
Bale, nakarehistro, no? May aircon.
Registrado.
Ano pa ang gagawin dito?
Ano lang, ang pinaka-issue lang nito, ah, uh, ito. Dati siya may spoiler, tinanggal ng may-ari. Ginawa sigurong racing-racing.
Oo, oh, yeah.
Sa kaya nakaka-carbon sticker. Oh, presyo.
Oh, yung pre presyo, presyo.
Ah, presyo naman natin dito, seventy K.
seventy K.
Hmm.
Okay, sige.
Punta na lang.
Mm.
Tapos magdala na rin ng pinakamagaling yung mekaniko talaga.
Oo, tama.
Para transparent tayo.
Okay, ganun uli. Dating gawi. Huwag na po mag-P P M.
Tawag na lang.
Mm, dating gawi. Huwag na mag-P P M. Tawag na lang po kayo. Lalag nandiyan na po. Ilalagay ko po sa screen yung number ko. Okay, salamat.
Yun.
Tinangay agad yung ano, kulay blue na Lancer, pre.
Hindi pa natin ano, uh, upload.
Hin- hindi pa na-upload. Paano yan?
Wala na. Meron pa naman dyan, marami pa. Sila pagpipilian.
Okay, bye-bye.
Bye-bye.